Hi guys, magandang gabi. Nandito ngayon ako sa Tisa, Cebu City, sa lugar ng mga siomai. Ayan. Tako muna guys kasi nga ano, hanap ng pagkain, gutom na naman. Hmm. Ayan, maghahanap ako ng pagkain dito guys. Sarado na halos lahat. So, papunta naman ako ng Punta. Baka may makita ako doon. Ayan. Tignan mo nga naman, ang, ang layo-layo ng nilakbay para maghanap ng pagkain guys. Pag nagugutom si Prinsesa, ayan. Talagang naghahanap ng pagkain. For this life guys. Ay, nakikita nyo ba yung mukha ko guys? Hindi na. <laughs> Ito yung babangon. Na, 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 na. Hindi ako makapag-live guys. Wala kasi akong signal. Ay nako. May, may load naman. Walang signal. Yan yung sikat dito na ano. Sikat na caterer. Arialina. La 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 la. Ito po yung masarap na barang dito sa Punta. Yan, guys. Tsaka dito may sunblock. Yan. Ah, yun doon. Uwi na ako sa aking home sweet home. Pagkatapos nito. Maraming salamat po sa panonood guys. Thank you, thank you.